Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay July 1, 2025, Martes ng ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ng Genesis. Noong mga araw na iyon, inapura ng mga anghel si Lot. "Madali, ialis mo ang iyong asawa at mga anak nang hindi kayo madamay sa pagkawasak ng lungsod." Nag-aatubili pa si Lot, datapwat sa habag ng Panginoon, halos kaladkarin na sila ng mga lalaki palabas ng lungsod. Pagkatapos sinabi ng isa sa mga anghel, "Iligtas ninyo ang iyong sarili. Huwag kayong lilingon o hihinto sa kapatagan. Magtago kayo sa kaburulan para hindi kayo mamatay." Ngunit sumagot si Lot, "Huwag na roon, Ginoo, sa bagay, napakalaki na ang utang na loob ko sa inyo. Iniligtas na ninyo ako, ngunit napakalayo ng mga kaburulan. Baka hindi na ako makarating doon. Hindi ba maaaring doon na lamang sa maliit na bayang iyon? Oo, doon na kayo magtungo at hindi ko wawasakin ang bayang iyon. Kaya madali ka, hindi ko maitutuloy ang gagawin ko hanggat wala kayo roon." Maliit ang bayang iyon, kaya tinawag na Zoar. Mataas na ang araw nang sapitin ni Lot ang Zoar. Ang Sodoma at Gomora ay saka pa lamang pinaulanan ng Diyos ng nagniningas na asupre. Tinupok ng Panginoon ang mga lungsod na iyon at ang buong kapatagan. Lahat ng mamamayan doon, pati ang mga pananim. Ngunit lumingon ang asawa ni Lot, kaya't siya'y naging haliging asin. Kinabukasan, si Abraham ay nagmamadaling pumunta sa dakong pinagtagpuan nila ng Panginoon. Mula roon, tinanaw niya ang Sodoma at Gomora at ang buong kapatagan. Nakita niyang pumapailanlang ang makapal na usok na parang nagmumula sa malaking hurno. Nang gunawin ng Diyos ang mga lungsod na iyon, hindi rin nawaglit sa kanyang isipan si Abraham, kaya iniligtas niya si Lot. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At matapos nga po na mamagitan, no, kahapon sa kwento natin sa unang pagbasa ay namagitan si Abraham sa Panginoon na para hindi gunawin ang Sodoma at Gomora hanggang sa kanyang pakiusap na kung sakali na mayroong 10 na mananampalataya o maniniwala sa Diyos ay hindi itutuloy ng Panginoon ang paggunaw sa Sodom at Gomora. At ngayon, sa kwento ngayon ay naituloy ang paggunaw sa bayan ng Sodom at Gomora.
Marahil, no, sabi nga, ang pakiusap ni Abraham ay kung may 10. So wala talagang natagpuan doon na karapat-dapat maliban sa pamilya ni Lot, no? Sa kasawiang palad din, ang asawa ni Lot, matapos na pagbilinan na wag nang hihinto, wag nang lilingon pa, pero lumingon kaya't siya din ay naging haliging asin. At nawa, no, sa ating unang pagbasa sa kwento ngayon ay muli mapaalalahanan tayo, no, na ang isang bayan na nananampalataya sa Diyos ay talagang ito ay kanyang ililigtas. Pero kung ang mismong bayan, ang buong bayan ay tatalikod sa Diyos, ay may mangyayaring hindi maganda talaga sa bayang iyon. Siguro, no, maganda mapagnilayan natin matapos na makita natin ang mga kaguluhan sa mga naglalaban-laban ng mga bansa, talagang napakaraming lugar ang napupuksa, ang mga nasisira, maraming tao ang namamatay, pero hindi ito, wag nating sasabihin na ito ay parusa ng Diyos, no? Dahil ito ay kagagawa ng mga desisyon ng tao, desisyon ng mga leader ng bawat bansa. Dito sa ating, sa Pilipinas, no? Talagang bakit nagkakagulo tayo, bakit watak-watak? Dahil din sa mga personal na mga interes, no, ng ating mga leader. Kaya kung samot-samot ang ating pong nararanasan na paghihirap at pagdurusa. Kaya nawa, matuto nawa tayo sa mga karanasan natin, matuto rin tayo sa mga karanasan sa mga kwento sa Biblia. At muli, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.